Hello guys, welcome back po Coins T V. At nandito po tayo ngayon. Magko-coin hunting po ulit tayo guys. Itutuloy po natin yung ating coin hunting series. At naubos na nga po natin yung tigli limang piso na B S P at saka N G C. At nung huling video nga po natin, nakakuha tayo dito ng frosted die na twenty eighteen. Ayos, naka-jackpot tayo dun sa huli. Bago po yan, bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa patuloy pa pong nagsusubscribe sa ating channel. Sa atin pong mga bagong subscriber, welcome po sa Coins T V, kung saan na gumagawa po tayo ng coin hunting series at nag-update din po sa mga baryang na hunt natin. At ina-update din natin yung ating mga collection. Okay, apat na balot lang po ito. Isang balot lang po ang bubuksan natin sa ten piso. Tapos susunod na po natin yung, pag naubos po natin yung ten pesos, susunod na natin yung tigpipiso na worth of four hundred. Ito po, two hundred po ito yung pinalit natin sa ating kapitbahay. Ito po ay two hundred rin. Kasama po nung pinahiram sa atin nung kapatid ko. Okay. Unahin na natin yung B S P. Okay guys, yung iba po ay may halong N G C. Itong dalawang balot na to. Ito puro ah, may halo din. Okay guys, umpisahan na natin. Isang balot lang po yung ating bubuksan para po hindi masyadong matagal yung ating video. Okay, let's go. Tignan po natin kung makakakuha tayo ng hard to find or semi hard to find. Sana makadali tayo ng hard to find. Okay guys, first coin natin. Year two thousand six. Common. Next coin natin, two thousand two. Common lang din. Next coin natin, twenty fifteen. Common. Next coin, two thousand six. Common lang din. Year twenty twelve. Common. Next coin natin, Common. Next coin, twenty seventeen. Common lang din to guys. Year twenty seventeen, may mga nagsesend po sa atin ng pictures sa ating F B page. Okay, year two thousand eight guys. Kikip natin yan. Next coin natin, two thousand three, common. Next coin, two thousand three ulit. Common yan. Mabalik po tayo dun sa year twenty seventeen na ten piso na B S P guys. Common lang po yan. Yung mga nagsesend po sa ating F B page. Yung mga magtatanong naman po, Coins T V po ang ating F B page. Pwede po kayong mag-send ng picture po doon na gusto nyo pong ipakita. Sa B S P po na ganito guys, ang hanapin nyo po year two thousand seven at saka year two thousand nine. Yun lang po ang kailangan ko dito. Common. Next coin, year two thousand two, common. Next coin natin, twenty twelve. Dami ng gasgas nito. Puro tama na. Damage coin na yan. Okay, next coin, two thousand three. Common. Next coin natin, year two thousand ten ulit. Common. Next coin natin, two thousand six. At ang ating last coin sa ating second batch, year twenty fifteen. Common lang din. Okay, dito na tayo sa last batch natin guys. Ang first coin natin ay two thousand six. Ganda ng kondisyon nito. Pero common lang din yan guys. Marami na rin ako nito. Ang gaganda ng kondisyon ng hawak ko dito. Mas maganda pa dito. Pag magko-collect po kayo guys ng mga common coin, dapat ang kunin nyo na yung mga A U condition o uncirculated. Ito po, maganda pa to pero marami na po ako. Kaya hayaan na po natin siya. Sa mga coin hunter natin dyan. Okay, next coin, two thousand two, common. Next coin, another two thousand two, common. Next coin natin, year twenty thirteen. Ganda rin ang kondisyon nito.
Pero common lang yan guys. Next coin natin, year two thousand six, common. Next coin natin, year twenty twelve, common. Next coin natin, ganda rin ang condition nito, year twenty fifteen, die three. Common lang din yan guys. Okay, next coin natin, year two thousand six. Common lang din. Next coin, oh. Year two thousand two. Burado na yung mukha nung dalawa. Okay, ihuli na natin yon. At ito, ang ating last coin, year two thousand two, common. Silipin natin to guys kung ano nangyari dito sa isa na to. Bakit siya nagkaganito? Hindi kita. Malabo. Sisilipin ko lang guys. Lalim ng tama ah. Pati dito sa may bandang batok ni ano, Apolinario. Ay, ni Andres Bonifacio, yung batok ang lalim din. Ito gawi oh. Tingnan natin sa likod. Ah, mukhang kadali tayo ng error ah. Okay, tatabi ko rin to guys. Mag re-research tayo sa uh, isa na to. Ayun nga, nakakuha tayo kung error ba to. Hindi pa ako sure guys. I-update ko po kayo sa sampung piso na to na year two thousand two na na-hunt natin. At eto po, kadali tayo ng year two thousand eight, die one. I-update ko po kayo dito guys kung ano po ba ang percentage nito sa Numista at ang price appraisal nito. Mahal na po ba ito ngayon o common coin lang po? Year two thousand eight na ten piso B S P. Okay guys, ang nahunt po natin na year two thousand eight. Ang year two thousand eight po ay may six percent na frequency sa Numista po, dahil ang nakuha po natin ay die one. Reverse one po.
Ang nakuha natin na two thousand eight, pero ikikip ko po ito guys. Ikikip natin to, medyo okay lang naman. Reverse one. Ang price appraisal po na nakalagay dito sa very fine condition ay twenty-nine pesos. At sa uncirculated po ay fifty-five pesos. Sa A U condition po, extra fine at saka very good at fine, wala pong nakalagay na price appraisal sa kanya. six percent po ang frequency. So medyo marami rin, kaya common lang po itong two thousand eight na reverse one. Ang year two thousand eight po kasi mga ka-hunter dyan mga guys ay reverse one, reverse two A at reverse three A. So may tatlong klase po itong two thousand eight. At ito pong nakuha natin ay reverse one B. Ito po yung common na two thousand eight. Ang medyo mahirap pong makita ay yung reverse two A na may frequency lamang po na zero point nine percent. So napakaliit. Pwede po natin siyang tawaging hard to find kasi hindi nga po umabot sa one percent yung kanyang frequency. At meron pa pong mas kaunti ang record nun. Yung reverse three A na two thousand eight. Ang frequency po nun ay zero point six percent. So mas kaunti po dun sa reverse two A. Ang price appraisal po nung dalawang maliit po na frequency na yon ay walang price appraisal po na nakalagay sa kanilang dalawa. Ganun po talaga dahil konti lang po yung may hawak pa nito at konti lang yung kanyang frequency. Kaya mahirap pong hanapin. Ang common pong nakikita natin ay ito po, reverse one B. Okay. Marami pong salamat guys sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating channel. Marami pong salamat sa aking mga subscriber, at kung naligaw ka po at gusto mo yung mga ganitong tinatalakay ang mga barya natin dito sa Pilipinas, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share na rin po ng ating video para po malaman din po ng mga kaibigan nyo kung ano yung mga umiikot pa sa sirkulasyon natin na may collector value na. Okay, huwag nyo pong kakalimutan guys yung bell button para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at sa mga i-update pa po nating mga barya natin. Okay, yun lamang guys. Peace out.